Umaga po sa inyo. Eto, makibalita nga ho kami kasi mayroon kayong ah, ginagawa ko ngayon na panukalang ito, ordinansa regarding po dito sa mga paggamit ng bangka tuwing may kalamidad. Okay, sir.
Alright, merong pinopropose ang council namin na pinangungunahan ni ating valedictorian na si Salvador Apostol the third para ipagbawal yung paggamit ng bangka kapag bumabagyo dito sa bayan ng Reina Mercedes. Alam naman natin na dito sa ating bayan, merong dalawang malaking ilog, isang Magat River at saka Cagayan River. And every time na bumabagyo or every time na naglalabas ng tubig yung Magat Dam, parating tumataas yung tubig at hindi safe sa mga namamangka ang magbangka sa ating mga ilog. Ang kanyang proposition ay kapag meron ng announcement sa PAGASA or may announcement mula sa local risk reduction agency at kapag merong announcement mula kay ating mayor, huwag nang magbangka, official announcement mula sa ating gobyerno sa lahat ng mga may bangka, especially dyan sa papuntang riverside or kung merong may mga speedboat o kaya merong may mga jet ski, huwag na muna po kayong mamangka dahil <laughs> huhulihin na po kayo ng ating mga pulis.